Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs, ayan, magluluto po ako ng aming brunch. At dahil nga po gusto kong kumain ng sinangag mga kalalabs, ito po't bumili ako ng hotdog at lalagyan ko rin ng itlog ang ating lulutuing sinangag para naman po maiba at magkaroon po siya ng twist. Yes po, hotdog at itlog mga kalalabs, at hiwahin lang po ng maliliit ang ating mga hotdog dyan. At syempre hindi po mawawala ang sibuyas, at dahil gusto ko nga rin po ng maraming sibuyas sa ating sinangag. Ayan, hiwahin lang nga po ng maliliit yung ating mga hotdog dyan at magsisilbi po siyang mga parang sahog. Syempre di rin po mawawala ang ating mga bawang at syempre po yung ating itlog na kailangan pong batihin muna at lagyan na rin ng pampalasa para naman po magkalasa na siya. After ko nga pong ma-prepare dyan yung ating mga sangkap na gagamitin sa ating sinangag, ipinrito ko na muna itong ating mga nuggets. After ko nga magprito dyan ng ating mga nuggets mga kalalabs, naggisa na rin ako ng ating bawang, sibuyas. Syempre pagkatapos ilalagay na po natin yung ating itlog. Halu-haluin lang po natin ang ating itlog dyan mga kalalabs hanggang po sa magbuo-buo na siya. At after, pwede na po natin ilagay ang ating mga hotdog para naman po maprito rin siya. After a while mga kalalabs, pwede na rin po natin silang pagsamahin dalawa. At ayan, pwede na rin po natin ilagay ang ating mga pampalasa. Ayan, magic sarap at paminta. At bahala na po kayo kung anong pampalasang ilalagay nyo. Syempre naman, pwede na po natin ilagay ang ating kanin lamig dyan at hindi po makukumpleto yung ating sinangag kung wala yan. Takanay do. Actually nga mga kalalabs, nagsaing pa ako dyan para naman po mas dumami yung ating lulutuing sinangag at para po hanggang mamayang gabi na. Charis. Ay hindi ko nga po alam mga kalalabs kung may matitira, pero sure ako meron po dahil marami-rami yan, takanay do. Ay nahirapan po pala akong maghalo-halo dyan mga kalalabs, at dahil nga po medyo marami itong ating sinangag ay dapat po pala iniluto ko siya sa mas malaking lalagyan, takanay do. At ayan na nga po mga kalalabs, meron na po kayong idea sa susunod nyong lulutuin. Kung tinatamad po kayong magluto ng uulamin nyo ay ba, gayahin nyo na lang yan, takanay do. At ito na nga po yung ating masarap na sinangag mga kalalabs. Syempre with nuggets yan, kahit di ilang piraso lang, takanay do. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Bye!